Nakatutok rin ang pamahalaan sa kampanya kontra bullying. Katunayan, nasa kustodiya na ng Children in Conflict with the Law o CICL Center ang dalawang menor de edad na nambugbog umano ng isang 15 anyos na estudyante matapos itong tumangging manigarilyo. Ang detalye sa report ni Christian Bascones.
Nag-viral ang insidente ng pambubugbog sa 15 anyos na high school student ng dalawang kapwa niyang menor de edad sa Basilan. Isa sa mga ito ay bumunot pa umano ng patalim. Ang dahilan ng mga bully, ito ay ang pagtanggi ng biktima sa kanilang pagpipilit na manigarilyo ito. Sa ngayon, nasa pagamutan na ang biktima sa Zamboanga City. Samantala, pinili ng pamilya ng biktima na manahimik habang ipinagpapatuloy ang proseso ng reklamo. Nasa kustodiya na ng Children in Conflict with the Law o CICL Center ang dalawang akusado. Ayon sa isang psychiatrist, maliban sa mga ginagawang intervention ng kinauukulan sa mga biktima ng bully, kailangan ding tutukan ang mga nambubuli.
The thing is, when we look at the victim, we need also to look at the bullies. Ano yung mga issues, no? Kailangan natin tignan yung kabuuan. Why would you hurt somebody else? Could be this bully is being hurt sa bahay. Could be there are a lot of dysfunctions, no? Dysfunctional family that caused this bully to become a bully. No? We will see it holistically. Ito na yung kumbaga result of what has been happening. Kasi ang bata, hindi naman yan pinanganak na bully.
Ayon pa sa doktor, dapat alam ng mga magulang ang mga senyales kapag nabubuli na ang kanilang anak para maagapan ito agad.
Dapat yung support system natin, we will strengthen it sa mga bata. And we'll always see for red flags kasi usually the victim will not tell you that they are victims. So what are the red flags? Number one, they would choose not to go to school. Minsan nag-absent. Number two, they would have physical symptoms, masakit ang ulo, masakit ang tiyan, without any cause. Number three, bumabagsak siya sa mga grades niya. These are mga red flags.
Samantala, pinaalalahanan naman ng espesyalista na kailangang laging bukas ang komunikasyon ng mga magulang sa mga anak, hindi lamang sa mga nabibiktima ng bully, pati na rin sa mga nambubuli.
Number one, we should be in open communication with our children. Kanino bang lalapit ang anak natin? That's the problem with the generation now. I mean, with the parenting. Iaasa nila lahat sa teacher, iaasa nila lahat sa school. But are you in an open communication with your child? Pwede bang mag-open up sa'yo ang anak mo? Pwede bang magsabi lahat-lahat?
Samantala, inatasan na ng Department of Education na tutukan ng mga paaralan ang ganitong insidente at bigyan ng kahalagahan ang mental well-being ng mga estudyante. Christian Bascones para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.